Ang bibigyan natin ng pansin sa mga oras na ito ay itong nasa ikalawang Timoteo 3:1 hanggang 4, family. Dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kaguluhan, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili, maibigin sa salapi, palalo, mapagmataas, mapagsamantala, sila'y suwail sa magulang, walang utang na loob at lapastangan sa Diyos. Sila'y magiging walang pagmamahal sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, marahas at walang pagpapahalaga sa mabuti. Sila'y magiging mga taksil, padalos-dalos, mayayabang, maibigin sa kalayawan, sa halip na maibigin sa Diyos. Yung binanggit dito ni Apostol Pablo, tayo din ba yon? Amen. Tayo yon. Bakit? Sino ba sa inyo hindi nagtaksil? Sino ba sa inyo ang hindi mapagmataas? Sino ba sa atin ang hindi mapagsamantala? Ito'y kabilang lamang sa 53 kasalanang nakasulat sa banal na kasulatan. Isang kasalanan lang ha. Mapagmataas ka lang, malaking kasalanan na dahil yun ang kasalanan ni Lucifer. Naging mapagmataas. At yung pagiging mapagmataas, yan ang humahadlang sa atin para yakapin natin ang pagsampalataya sa Panginoong Diyos, lalo't lalo na sa ating Panginoong Jesucristo. Paano tayo gagabayan ng Espiritu Santo kung tayo mapagmataas? Amen? Ito ang tanong eh. Ang Diyos ay maibigin, mapagmahal, dahil sa sobrang pag-ibig nga niya sa atin. Sa Juan 3:16, anong sabi niya doon? Family, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Dahil nga sa pagmamahal sa atin ng Diyos, dinala tayo dito sa kanlungang ito. Amen? Kasala tayo sapagkat sinabi sa Roma, ang lahat ay nagkasala. Walang matuwid sa harapan ng Diyos. Tayo yon. Maaaring dinala ka rito ng Panginoon. Bakit? Para magbago ang buhay. Baguhin. Kaya lang, nandoon pa rin sa atin yung pagiging mapagmataas sa harapan ng Panginoon. Amen?